Kontra malas sa Ghost month. Mga dapat at hindi dapat gawin sa panahon ng Ghost month. Ang Ghost month ay magsisimula ng August two hanggang September two, twenty twenty-four. Ang Hungry Ghost Festival naman ay tatapat ng August eighteen, twenty twenty-four. August eighteen po maglalagay ng mga offering, maging ang paghahanda ng mga pagkain at ang pagsisindi ng insenso. Meron po tayong pwedeng gawin para tayo ay swertehin habang sumasalubong tayo o naglalagay tayo ng proteksyon habang sinasalubong natin ang ghost month. So hindi lamang po tayo maglalagay ng pangontra, maglalagay din po tayo ng mga pampaswerte. Ang ibig sabihin, mga bagay na maaaring magdulot ng swerte sa atin kapag inalagay natin ito sa panahon na nagaganap ang ghost month. Meron pong mga hindi dapat natin ginagawa dahil maaari pong magdulot ng kamalasan yan. Ang, uh, uh, dulot po na kamalasan ng ghost month ay maaaring hindi na ma-cure. Kaya't kinakailangan po, bago kayo gumawa ng malalaking desisyon, alamin niyo po muna kung ano ang po pwede ninyong gawin para po hindi kayo malasin. Maglagay ng bigas sa lahat ng entryway sa inyong tahanan. Ang paglalagay ng bigas ay makakatulong para maproteksyonan ang inyong tahanan at hindi makapasok ang mga negative energies na dulot ng mga wandering ghost. Maaari pong pumasok ang mga wandering ghost sa inyong tahanan, ngunit maaaring hindi na sila umalis at sila ay manatili sa inyong tahanan at magdudulot po yan ng kamalasan. Ang bigas ay isa sa pinakamabisa na pamproteksyon natin laban sa mga spirits. Lalong-lalo na sa panahon ng ghost month na kung saan napakaraming wandering ghost ang bumabalik sa mundo ng buhay. Kaya't ang lahat ng iyan ay nagnanais na makapasok sa inyong tahanan para manatili o maghanap ng kapalit. Narito ang paraan ng paggawa. Kumuha ng bigas at asin. Kung ang inyong front door ay meron pang espasyo, po pwedeng ilagay sa mangkok, baso, o kung ano mang lalagyan na pwede ninyong paglagyan at ilagay yan sa harap ng inyong pinto. Magkahiwalay po ang asin at bigas, magkaiba ang lalagyan. Kung ang inyong pintuan ay wala ng space, ilagay sa plastic At idikit or isabit para po hindi makapasok sa inyong tahanan ang mga wandering ghost na maaaring bumalik sa panahon ng ghost month. Garlic sa wealth area. Maaari tayong maglagay ng bawang sa ating southeast area at sa ating north para maproteksyonan po ang ating mga hanap buhay, trabaho o kung anumang negosyo na meron tayo. Maglagay po kayo sa north area ng inyong tahanan ng bawang isang buo. Sa panahon ng ghost month, kinakailangan natin dito buong bawang isang buo. Ilagay ninyo dyan. Kung meron kayong red na lalagyan, ano man yan, wala kayong red na lalagyan, sapinan nyo ng kulay red na papel yung paglalagyan ninyo para ma-enhance po yung bawang at magsilbing proteksyon yan sa ating wealth area.
Kung wala.
Sa panahon po ng ghost month, mataas ang yin energy, kaya't marami po ang mga negative energies na nangyayari. Maraming kamalasan ang nangyayari. Proteksyonan ninyo ang inyong wealth area, ang ating mga hanap buhay, negosyo, trabaho. Maglagay po kayo ng isang buong bawang, tig isang buo na bawang. Ilagay sa pulang lalagyan, mangkok na pula o kung ano man pula na mayroon kayo. Kung wala, kung halimbawa clear na glass ang meron kayo, sapinan nyo na lang ng ano, sa loob ng red na papel. Ilagay nyo yung bawang doon. Activated na po yun. Protection yon sa ating mga wealth area. Tie red ribbon. Maglagay po kayo ng uh, pulang tali sa inyong mga halaman, lalong-lalo na po sa may mga malalaking hardin o mayroon kayong mga malalaking halaman kagaya ng malalaking puno o mga malalaking mga bulaklak. Talian nyo po ng red na ribbon yan para po hindi po manatili dyan yung mga wandering ghost, lalo na po sa panahon ng ghost month. Maaari pong manatili sila dyan, magtago sila dyan, kaya't nilalagyan po yan ng red ribbon. Isang pamamaraan din po yan na hindi kayo malasin. Sapagkat sa panahon po ng ghost month, bawal pong humawak ng halaman, lalo na po kung gabi. Lalo na ang pumitas ng dahon o ang pumitas ng bulaklak o pumitas ng bunga. Sa, lalo na kung gabi. Kung gabi po pipitasin yan, bawal po yan. So para po magkaroon ng proteksyon dahil hindi po natin makokontrol kung meron tayong mga uh, kasama sa bahay ng mga bata. Maaaring mamitas ng dahon yan at ipasok sa loob ng tahanan natin at uh, laruan nila yan. So para po magkaroon tayo ng proteksyon, talian ninyo yung malalaki. Yung malalaki po. Hindi naman po lahat ng puno o lahat ng halaman talian ninyo. Sa isang hilera po, po pwedeng tatlo. Tatlong halaman ang talian niyo dyan.
Piliin mong talian yung malalaki, yung uh, malagong malago ang dahon, talian mo po yan ng red ribbon para po magkaroon ng, uh, kahit po sinulid or yarn na kulay pula, pwede po yun. Kahit hindi red ribbon, pwede. Pwedeng red na yarn o kung may sinulid kang makapal na kulay red, pwede mong itali yan sa katawan yan para po magkaroon po yan ng proteksyon na hindi manatili dyan yung mga wandering ghost na bumabalik. Food offering. Ang paglalagay ng food offering sa ating dining table ay maaaring magbigay ng swerte sa atin. Ito ay food offering natin para sa ating mga ancestor, ganun din ang mga spirits of the land, at ito ay ginagawa sa panahon po ng ghost month. Ang uh, paglalagay po ng uh, food offering at ganun din po ang pagsisindi ng insenso sa buong buwan ng ghost month ay maaari pong magdulot ng swerte. At ganun din po ang paglalagay ng uh, pagkain sa labas ng ating tahanan para naman po yan sa mga wandering ghost, para po maging happy ghost sila at nagdudulot din po yan ng swerte. Maaari pong maglagay ng uh, uh, biskwit, noodles, o kung anong pagkain man, maging ang candies, chocolates, pwede po yan ilagay sa labas ng ating gate o sa labas ng ating tahanan. Kailangan po, takpan nyo po para hindi makita ng mga taong dumadaan na mayroong pagkain na inilagay doon. At tandaan po natin mabuti, kapag kayo ay magpo-food offering para sa ating ancestors o ganun din sa mga wandering ghosts, yan din po ang i-offer ninyo sa susunod na taon. So, yan po ay uh, gagawin natin pagpasok po ng uh, Hungry Ghost, Hungry Ghost Festival. So, ang, ang, uh, ang, ang pinaka-peak po ay ang August eighteen. Doon na po naghahanda o nag, nagsusunog na ng mga joss paper o mga yung mga paper bills sa labas ng tahanan. Naghahanda din po ng pagkain yon at nag, uh, nagsusunog po ng mga insenso. Mga dapat iwasan po sa panahon ng Ghost Month, iwasan muna ang magpakasal sa panahon ng Ghost Month, pagbubukas ng negosyo, pagsuswimming lalo na kung gabi, at iwasan po ang mga sinampay, huwag paabutan ng dilim, at iwasan din ang manatili sa labas ng bahay, lalo na kung gabi na. Para naman po sa umuuwi ng gabi, maglagay po kayo ng bawang sa inyong bulsa para po kayo ay maproteksyonan, at iwasan din po ang pagsusuot ng mga dark color na damit. Kung ang uniforme nyo po ay uh, black or dark colors, magsuot po kayo ng uh, jacket na pula or makukulay na blazer para po hindi maakit ang mga wandering ghost habang kayo ay umuwi. At Ingat po sa pagmamaneho, lalo na kung gabi. Maglagay po kayo ng asin at bawang sa inyong mga sasakyan. At iwasan din po ang pagpirma ng kontrata, lalo na sa panahon ng ghost month, malas po yan. Ganon din ang pagbili ng kotse. Kung pwede i-postpone ninyo, pwede po yan. Maliban po doon sa mga uh, bumibili ng ari-arian na naisettle na nila ng July. Kukunin lang nila ng August. So, pwede po yun. Itatapat lamang po yun sa mga uh, auspicious days. Maliban na lang po, ipoproseso nyo pa lang ng August, malas po yun. Kasi meron pong mga bumibili ng property na naiproseso na nila ng uh, July pa lang, ngunit natapos ng August. Pwede po yun. Itatapat lamang sa auspicious days yun. Maliban lamang po sa talagang nagsimula kang bumili ng August. Marami pa pong mga ah, hindi mo dapat ginagawa sa panahon ng ghost month. Kagaya ng pagpaparty sa gabi, pagsi, sumi, pagsipol po, bawal po sumipol ng uh, gabi. At yung mga bata po, huwag pong hayaan na madilim na, nasa labas pa, papasukin po sila. At uh, marami pong mga hindi po dapat natin gawin sa panahon ng ghost month. Ang panahon ng ghost month ay itinuturing na malas, lalong-lalo na kung magagawa mo ang mga bagay na ito sa panahon na nagaganap ang ghost month. Mahalaga ang paglalagay ng pangontra sa ating tahanan para hindi tayo malasin. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.